Hi guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. For today's video guys, magbibigay lang po ako ng reaction regarding dito sa salary increase or one hundred pesos salary increase sa mga minimum wage earner dito sa Metro Manila. So guys, uh, nakapasa na kasi ito sa pangatlo or ikatlong pagbasa at huling pagbasa ng Senado. Okay guys, uh, ang inaantay na lang dito guys, yung uh, perma ni or perma ni President Bongbong Marcos ang inaantay na lang dito, okay, para maisabatas na talaga or ma-implement na dito sa Metro Manila ang one hundred pesos salary increase. So yung guys, bago natin umpisa ng ang topic na to, uh, nagpapasalamat po muna ako sa bumuo ng batas na to sa Senado. Okay, especially po sa kila Senator Bong Go and Senator Migz Zubiri and Senator Uh, Jinggoy Estrada. So maraming maraming salamat kasi uh, guys, maraming matutulungan dito pagdating dito sa salary increase, one hundred pesos salary increase dito sa Metro Manila. Halos four point two million na manggagawa dito sa Metro Manila ang makikinabang dito. Okay, sa lalong-lalo na guys, sa mahal ng mga bilihin dito sa ating bansa, uh, napakabilis na sa uh, na inflation rate dito sa ating bansa. So malaking tulong to kung matutupad to na one hundred pesos uh, salary increase. So malaking tulong to. So ang inaasahan ko lang or sana kung maipatupad na to guys na salary increase, wag naman sana sabayan ng inflation rate sa pang, uh, sa mga pangunahing bilihin or yung pamasahe dito sa ating bansa or dito sa uh, especially dito sa Metro Manila. Sana wag sabayan, no, ng uh, uh, inflation rate. Pagkatapos guys, uh, yun lang naman ang inaano ko dito, yung pinaka main reaction ko talaga dito na kung magdagdag man or kung matuloy man to or matupad man to na or matupad man tong one hundred pesos salary increase. So malaking tulong talaga to sa mga minimum wage earner. Okay? Uh, ito guys, inaantay na lang natin dito ang uh, perma ng ating presidente Bongbong Marcos. So maraming maraming salamat po uh, sa lahat ng bumuo ng batas na to. Mabuhay po ang Senado, okay? So yun lang uh, guys, uh, maraming maraming salamat. O mag-comment kayo guys kung anong pinaka main reaction nyo about dito sa one hundred pesos uh, salary increase sa mga minimum wage earner. So yun lang guys, uh, please don't forget to subscribe and to follow my Facebook page and TikTok account. Maraming salamat and God bless you all.